Hello, uh, good uh, uh, good morning, uh, good afternoon sa ating mga kaibigan, sa ating mga uh, viewers, mga mga nagugwapuan at nagagandahan mga viewers natin dyan. Hi sa inyo. Uh, andito kami ngayon sa uh, Bacan, sa uh, Kalinga. Dito kami sa may uh, dagat. At uh, silipin natin kung ano yung uh, ginagawa ni uh, Mary Grace. Pero hindi uh, Mary Grace ang tawag ko sa kanya eh. Ano, uh, Geek Geek. Si Geek Geek uh, Mary Grace. Ayan, punta natin. Andun siya. Ayun, andun siya. Oh. Naglalaba. Naglalaba si, ayan, ano yan, ah, uh, tubig yan. Ma malabo, malabo. Lumapit tayo dun sa kanya para makita natin siya. Andun siya, oh, ah, dala, uh, Dalagang Kalinga. Ayan, andun, andun, naglalabas baba. Malinis din naman ang tubig, malinis din naman. Ayan. Ayun yung mga bato-bato dito ay yung ano, video-video tayo man. Ano, <laughs> pintas gayan dito. Wow, ang ganda ng tu- uh, dagat.
Inka dyan ah. Wala si sa ko bangkag baka de. Namumula da.
Sino nagmulmula?
Gagwa. Ano dyan nga?
Ayun, si Grace. Naglalaba. Hmm. Auntie, Auntie, ito si ang aking uh, auntie. Ang tawag ko sa kanya, ano ba yan? Uh, manugang.
Manugang.
Oh, ang aking uh, manugang, kapatid ng
Yes.
tatay ni Grace, ang aking uh, daddy. Yes. At uh, ano ba ang ginagawa ni Grace pag andito sa Kalinga? Dito sa Bacan, uh, Tabuk City, Kalinga. Ayan po siya, oh. Ayan. Yahoo!
Video ah.
Ayan. Mahal ang tubig. Kaya dito na sa dagat maglaba.
Dagat ba si?
Ayan, ah, uh, hello naman. Mag-hello ka naman sa mga viewers dyan.
Hello!
Hello.
Tara na't maglaba tayo.
This is me, Labandera now. Mm.
Ay, may labandera. <laughs>
Labandera from uh, Bacan, Kalinga. And this is my auntie, ang aking uh, manugang. Auntie, ano, ano nagan mo na auntie?
Marcela Mala.
Ah, Auntie Marcela. Mano mo, auntie?
Pangakan eighty.
eighty.
Oh.
Wow, eighty na ang aking uh, auntie. Pero tingnan nyo naman, maliksi pa rin.
Kanya.
Malakas. Nagpupunta pa yan, nagpapastol ng kalabaw dun sa bukid.
Kalabaw, oh.
Oo. Ganyan katigas kaliksi ang mga taga-Kalinga nun.
Mm.
Hmm.
Noon lang.
Katulad nito, parang bato-bato. Ayun oh, masol-masol ang mga kamay. Oh. Hihi. Yes. Ayan, si silipin natin yung tubig kung gaano kalinaw. Oh, tingnan niyo naman, oh. Ang linaw ng tubig. Bato-bato hanggang doon sa taas. Wow. Medyo malawak siya. Ayan. At uh, mamayang hapon, sisisid ako dyan. Mamamalsok ako. Mamamalsok ang tawag doon. Yung uh, namamana ng tilapia.
Bangko dyan eh, oh.
Ayan.
Balasa ito.
Yan.
Kat mo pa ita.
At ito, ito na yung ano, ito na yung aming uh, ang aking first baby. Uh, syempre, uh, my team, uh, manang-mana lang din sa nanay. Uh, walang pinagmanahan sa tatay. Hi! Say hi. Oh, see? Look like Grace. Oh my God. Oh, yes. And dito na ako, taga-video lang ako. Ayan. Oh my Lord. Ang ganda ng uh, paligid, uh, kagubatan. Ayan.
Hi, Ina. Hi.
May dumadating na, no. Ayan, naglalaba din.
Johnny, oh.
Naglalaba din ng uh, auntie namin. Ayan, oh. Uh, pauwi na siya kasi tapos na. So, hanggang doon lang. Uh, bye muna at uh, uh, kalbit ng kalbit na si Grace. Maglalaba daw ako. <laughs> Charot. Mm-hmm.